What's up guys? It's Yhel Mariano and welcome back again to my YouTube channel. So sa video natin ngayon guys, no, pag-uusapan natin kung ano nga ba yung katotohanan at hindi katotohanan pagdating sa mga OLA, lalo na guys no, kapag hindi tayo nakakapagbayad sa kanila. Kaya naman kung interesado kayo about sa ating panibagong topic ngayon, dyan ka lang at panoorin ang aking video.
Okay, let's go.
Ano ba yung gusto niyo unahin guys? Katotohanan or yung hindi katotohanan? Kasi dito guys no, sa katotohanan, ito yung mga nagagawa ng mga agent ng OLA sa atin. At dito naman sa hindi katotohanan guys, no, ito yung hindi kayang gawin ng mga OLA at hindi nila magagawa sa atin. Anyway guys, nakapag-decide na ako. Mauuna itong katotohanan ang pag-uusapan natin ngayon. So dito guys no, sa katotohanan muna tayo. So ano nga ba guys no, yung katotohanan sa mga OLA agent? So isa guys no, sa mga katotohanan dyan is yung nagpo-post talaga sila sa Facebook, which is ginagawa talaga yan ng mga agent sa kanilang mga dummy account. Lalo na guys no, kung alam ng mga agent yung Facebook account mo, hahalongkatin nila yan guys, pati yung mga nasa Facebook friends mo, at doon ka nga nila ipapahiya. Mostly yung iba sana nga gumagawa pa nga ng group chat eh, at doon ka nga ipopost sa group chat na gagawin ng mga agent. Kasali ka doon, at kasali din guys no, yung mga Facebook friends mo. So yung advice ko lang about this guys no, mag-lock profile ka, mag-change ka ng name na hindi masa-search ng mga agent para wala silang access sa Facebook mo, hindi ka na mahanap. At ayun, talagang pinaka-better way talaga guys is mag-lock profile kasi hindi naman nila masa-search or hindi nila makikita yung mga nasa Facebook friends mo. So mahihirapan silang ipahiya ka sa mga Facebook friends mo. At isa pa guys no, sa gawain ng mga OLA agent is nagpo-post talaga sila guys sa mga buy and sell. Like yung picture mo guys no, kasama yung valid ID na hawak mo. Then ilalagay nila sa caption is scammer ka daw. So ganun guys yung pinopost na sa buy and sell. So i-monitor nyo lang guys no, sumali kayo sa lahat ng mga buy and sell dyan sa lugar nyo. Then makikita nyo naman dun guys no yung photos. Ihanapin lang dun guys, i-scroll down nyo lang. At kung wala naman kang napansin na hindi naman kayo na-post, di good. Pero I think guys no, sa aware na yung mga admin pagdating sa mga ganitong issue ng mga OLA. So parang hindi sila nag-a-accept ng ganong post kasi alam na nila yung ginagawa ng mga OLA. Kasi pag once kasi guys na in-accept nila at napahiya ka dun sa buy and sell, pwedeng madamay pati yung admin pag magsasampa ka nga ng kaso. So ano nga ba yung pwede mong isampa na kaso laban dun sa isang tao na nag-post sa'yo dahil lang sa utang mo at pinahiya ka sa Facebook, Kasama yung picture mo, kung ano namang sinasabi sa Facebook, kasama yung picture mo, pati yung valid ID na hawak mo. Alam niyo ba guys no, na pwede nyo silang kasuhan ng cyber libel? Pero paano mo naman makakasuhan ng cyber libel yung tao na nag-post sa'yo, against sa'yo, kung ang gamit niya is dummy account at hindi mo siya kilala? So, mahirapan ka din guys no, na magsampa ng kaso. So, better lang talaga guys no, na mag-lock profile ka kasi yun talaga yung best way para hindi nila ma-research yung Facebook account mo. So, isa pa guys no, sa mga katotohanan about dito sa mga OLA agent is tinatawagan nila yung mga nasa contact reference mo. Hindi lang contact reference guys no, kasama na yung mga nasa contact list mo. So, marami kasing nagtataka sa atin bakit nila alam or bakit nagkaroon sila ng access sa ating contact list. So, kasi guys no, ganito kasi yung explanation na in-explain ko na sa mga recent na vlog ko. So, ganito kasi yan guys no. Once kasi guys na nag-apply tayo sa isang OLA, tapos nakikita natin yung permission to access, di ba? Mababasa natin yung sa isang OLA. Na andun yung mga kailangan nating access, yung ating camera, installed applications, album, location, phone in device, tapos kasama doon yung contact list. So, pag once kasi na in-agree natin guys, no, means magkakaroon sila ng access sa lahat na yon na hinihingi lang permission. So, means guys, may access na sila sa contact list mo. Kaya wag na kayo magtaka guys no, kung pati contact list nyo is tinatawagan ng mga OLA agent. Hindi lang yung contact reference na nilagay nyo dun sa kanilang applications. Tapos ipapahiya ka nila dun sa mga contact list mo. So better guys no, na kausapin nyo yung mga sa contact list nyo na ganito, mag-explain lang naman kayo ng about sa nangyari sa inyo. So I think maiintindihan naman nila yan. So sabihin nyo lang sa kanila na i-block lang nila yung mga agent na tumatawag sa kanila. Anyway guys, meron pa pala akong isisingit na isang katotohanan about sa mga OLA. So ito guys no, yung mga OLA na registered ng SEC at CIC. Pag once na hindi ka nakapagbayad dun sa isang OLA na registered ng SEC at CIC, ang magiging consequence niyan guys no, i-report ka nila sa CIC. Pag once na na-report ka sa CIC, bababa yung ating credit standing. So ano nga ba guys yung credit standing? So ganito kasi guys no, halimbawa balak mo ulit mag-apply ng loan pero sa international bank ka mag-a-apply. Itong international bank guys no, i-check nila yung buong history mo kung meron kang mga loans na hindi na-settle or na-abandon, at doon sila magbe-base no, pati na rin guys sa credit score nyo. Pag once na mababa yung credit score nyo at marami kayong mga loan na hindi na-settle or na-abandon na, may possibility na hindi ka ma-approve. Based ito guys sa experience ko kasi na-experience ko talaga siya. So ingatan talaga natin guys no na pababain yung ating credit standing or yung ating credit score. So dito na tayo guys no sa hindi totoo at walang katotohanan pagdating sa mga OLA na madalas na kinatatakutan ng karamihan sa atin. Isa na dyan guys no, yung sinasabi nila, na madalas na sinasabi nila na mag-home visit daw sila sa bahay nyo or pupuntahan ka sa barangay hall nyo. Hindi po yan totoo guys at wala pong katotohanan yan.
Lalo na kung sobrang layo mo, nasa Mindanao ka, Visayas, Luzon, hindi na yan sila mag-aaksaya ng panahon na puntahan ka. Kasi mas malaki yung gagastusin nila sa travel expenses compared doon sa loan mo na hindi mo nabayaran. Halimbawa, yung utang mo lang is 3,500. Hindi na yan sila mag-aaksaya ng panahon na puntahan ka dahil lang sa utang mo na sobrang baba. Kahit sobrang laki pa yun guys, no, kung sobrang layo mo naman, hindi ka na pupuntahan. Although guys, meron talagang mga OLA na nag-home visit, which is si Digido, si Cash Express, si SPayLater, si SLoan, yung mga alam ko talaga na mga OLA nag-home visit. Pero hindi yan sila nag-home visit guys, no, sa mga malalayong lugar, kundi sa mga around Metro Manila lang, yung mga binibisita nila. Pero guys, no, mostly karamihan na ng mga OLA, lalo na mga illegal na OLA na 7 days repayment lang. Hindi yan talaga sila kung nag-home visit kahit nasa Metro Manila ka, hindi yan sila pupunta. So, dako naman tayo guys, no, dito sa isa sa mga hindi totoo at walang katotohanan na about sa OLA. Ito guys, no, madalas nating na-receive na text mula sa mga agent na padadalhan daw tayo ng demand letter. Ito guys ha, hindi ako expert pagdating sa ganito at hindi rin ako abogado. Pero nag-research naman ako about this guys. Na ang alam ko sa demand letter, hindi yan pinapadala through text at email. Ang demand letter guys, no, is manggagaling mismo sa abogado at hindi sa agent. Halimbawa guys, no, yung utang mo lang naman sa OLA is 3,500, tapos hindi mo nabayaran, tapos sinasabi ng mga agent na papadalan ka ng demand letter. Well, kung totoo yun guys, edi mas malaki yung gagastusin ng OLA agent sa abogado para lang makagawa ng demand letter against sa'yo kesa doon sa sinisingil nilang utang sa'yo. So, think twice guys, no, hindi totoo ang demand letter. So, dito naman tayo guys, no, sa isa sa mga madalas din nating na-receive na text mula sa mga agent. Hindi lang sa text guys, pati sa email, nakaka-receive din talaga tayo ng ganito. Yung sinasabi nila guys, no, na sasampahan ka daw ng kasong estafa. Ito guys, sa ulitin ko ulit sa inyo, hindi ako abogado at hindi rin ako expert pagdating sa mga ganito. Ito ay based lang din sa research, research ko. So ito guys, no, ang alam ko sa kasong estafa, kung sa tingin mo naman guys na nag-apply ka sa isang OLA tapos hindi mo naman niloko yung information mo doon at totoo guys yung information mo tapos hindi ka nakabayad dahil lang nga sa nagipit ka pero na-harass ka na ng mga OLA agent dahil lang sa na-overdue ka ng one day, hindi po yan pasok sa kasong estafa. Makakasuhan ka lang ng estafa kung sa tingin mo isinadya mo talaga na manloko sa kapwa mo. Halimbawa, may kakilala ka, niloko mo siya, nagpanggap kang ibang tao or hindi, or talagang sinadya mong lokohin siya, tinakbuhan mo yung responsibilidad mo sa kanya. Yun guys, no, yun yung talagang pasok sa kasong estafa. Isa pa pala guys, no, sa mga hindi dapat nating paniwalaan at walang katotohanan guys, na isa din guys sa madalas natin na-receive mula sa text. Hindi lang sa text guys, pati sa email, which is yung sinasabi nila na kakasuhan ka daw ng small claims. Actually guys, na ilang beses ko nang i-content itong about sa kasong estafa at kasong small claims sa mga recent na vlog ko. At uulitin ko lang ulit siya dito guys, no. At gaya ng ulit sasabi ko, hindi nga ako abogado at hindi ako expert pagdating sa mga ganitong case. But may mga research research din naman ako. So dito guys, no, yung small claims na sinasabi ng mga agent, hindi po pasok yung mga utang natin na bawa yung loan mo lang is umabot lang naman ng 50,000, 100,000, 200,000, kasama na doon guys, no, yung sobrang laking interest. Hindi po yan pasok sa small claims kasi yung small claims ngayon guys, no, is nasa 1 million na. So yun guys, kapag umabot yung utang mo sa 1 million tapos inabandon na mo, hindi mo binayaran, yun guys, pasok po yun sa small claims. Pero kung sobrang baba naman na like 25,000, 50,000, hindi po siya pasok sa small claims. So wag po kayong maniniwala sa mga text ng mga agent na kakasuhan kayo ng small claims. So yun naman guys, no, yung ating topic ngayon. Sana naging aware na kayo at sana may natutunan kayo about dito sa ating topic ngayon na dapat hindi talaga tayo nagpapapekto sa mga OLA. Lahat yan guys, no, ng mga pananakot nila through text at email, huwag niyong paniniwalaan kasi lahat yun guys ay scripted lang. So naka-send to many lang siya guys, no, hindi lang kayong tinetext niyan, kundi pati na rin guys yung mga ibang kagaya natin na hindi nakabayad sa kanila. So <sighs> naka-send to many lang yan guys. So the best way lang talaga guys na gawin natin is deadma. Pag once kasi na na-apply natin yung deadma or hindi na tayo nagpapa-apekto sa lahat ng mga text nila, I'm sure magiging happy ka na talaga. Hindi ka na talaga matatakot sa mga pananakot nila, ganun. So, sana may natutunan kayo guys. At kung may natutunan naman kayo guys, no, please huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click yung notification bell para updated ka lagi sa aking masusunod na video. Thank you guys. Thank you for watching and see you in my next video. Bye!